Ayan, good morning, good morning. This is Himala Vlogs. Mga kahimala, updated na ba kayo sa mga kaganapan sa ating mga Facebook account? Ayan, so ang mga Facebook account po ngayon ay nagkakaroon ng mga issue. Ayan, yung ating mga system, kahit wala kang violation, nagkakaroon ng mga issue-issue. So last Last week or nakaraang araw, nagkaroon ng problema ang ating mga dashboard. Ito ay hindi halos natin ma-open, di ba? Hindi lang ako siguro, may mga naka-experience din nito. Ngayon na naman, nag-check ako ng aking Facebook. Ayan, dun sa about, no, sa mga library natin. So, nag-check ako, may issue po ang aking Facebook. So, wag po kayo mag-alala kung na-experience nyo din to gaya na na-experience ko ngayon dahil siguradong ako na nag-a-update na naman po si Meta. May inaayos na naman po sila sa ating mga system kaya magka-, nagkakaroon na naman tayo ng mga violation kahit wala naman tayong violation or yung ating mga Facebook account is may mga issue ngayon. So, gaya nito mga kahimala, nakaraan wala po yan. So, green po lahat yan. Pero ngayon po is may dilaw na siya. So, huwag kayong mangamba, lalo't alam nyo naman sa mga sarili ninyo na ang inyong mga content is original and then uh, sumusunod kayo sa mga policy ni Meta. So, huwag kayong mag-worry kung na-experience nyo to. Ito po ngayon siguro ay nag-a-update na naman si Lolo Meta para mas mapaganda pa yung sistema ng Facebook. Kaya, wait lang natin na maging maayos ito. Kanina nag-o-open ako ng aking Facebook page. So, nagbabalik siya, bumabalik siya sa Facebook. Pag in-open ko ulit, bumabalik na naman siya dun sa logo ng Facebook. So, nag- nag-update na naman nga siguro si Meta. Ayan, sa mga nakaka-experience nito gaya ko, nakaba, kinabahan ako sa una pero naghanap na naman ako ng kasagutan sa aking mga katanungan. Kaya isinishare ko po ito ngayon sa inyo. Sa mga naka-experience o hindi mo pa na-check, i-check mo na para, para alam mo din kung ano yung nagiging or kung ano yung nangyayari sa Facebook mo. Thank you for watching. Don't forget to follow Himala Vlogs and Malayang Puso page. And thank you din po sa mga viewers natin. So meron na tayo sa ating page na uh, nine point four K followers and sa aking professional or personal account is thirteen plus followers. Thank you sa ating mga legit Kahimala Vlogs and ingat po ang lahat and God bless everyone.